At dahil na-ban yung mga herong ginagamit ko pagkukor mga doy, tapos yung pangbato ko pang kamao nakuha pa yung taon sa kalaban. Kaya wala akong ibang no choice. Kaya ginamit ko na yung taon to si Alucard na may dala yung taong sundang. Pwede pa naman siguro itong pangtuli sa mga kalaban. Sa mga hindi nakakaalam mga doy, ngayon nyo lang ito malalaman. Wala kayong ibang gagawin dyan kundi makinig lamang. Huwag nang magreklamo kasi makikinig na na nga lang kayo. Kapanahon na nagsimula pa yung tanong ko sa M L, si Alucard talaga yung pinaka-the best hero ko talaga. Yun talaga lagi kong ginagamit mga doy. Kumbaga, focus ako sa kanya. Wala talaga akong ibang ginagamit na hero dati kundi si Alucard lang. Nainganyo kasi ako sa sundang niyang dala-dala yung taon. Kaya kinahiligan ko na talaga yung taon siyang gamitin. Pero si Alucard, wala pala yung taong hilig sa akin. Dumating yung taon kasi ako sa puntong lamang pa yung talo kaysa sa panalo. Kaya yung five hundred matches ko, yung win rate nito, nasa forty-eight percent na lang yun yung taon mga doy. Kaya ang ginawa ko, nag-moving forward na lang ako. Binaon ko na lang sa limot yung mga pinagsamahan namin sa mahabang panahon. Kaya gumamit ng ibang hero na kayang ipaglaban yung mga kagustuhan ko. Sa madaling salita, malungkot yung mga kalaban ko. Tapos ngayon muli kong naalala yung mga malulungkot kong nakaraan sa pamamagitan na Alucard na to. Ibinaon ko na kasi siya pero ngayon muli ko na namang hinukay. Sa how many years kasi ngayon ko na lang muli siyang nagamit. Hindi ko na talaga mabilang ang taon kasi nga, mini nga diba? Sana maintindihan nyo naman ako. Tara, back to the ball game na lang tayo mga day, baka pati kayo mapapaluwa sa mga sasabihin ko. Kaya dito kinulata namin yung pagong kaso naramdaman ko talaga yung presensya ng kalaban. O kita na naman yan. Nandyan lang pala yung taon sila sa tanglad, naniid lang pala sa ginagawa namin. Eh naniid kayo tapos makuha namin kayo. Gibalain kayong paminahon yan. Dapat kasi pag maniid, hindi kayo magpahulak-hulak para hindi kayo masaktan. Sayang lang kasi yung taon yung mga effort niyo kakatago tapos ibibigay niyo lang yung mga bagay-bagay na hindi niyo naman talaga dapat gusto. O, kita mo si Pakwan, nasa tanglad lang yan nagtatago mga doy. Nagpahulak-hulak ka kasi. Hindi kasi dapat ganyan, doy. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo? Gusto mo pa yata dumating yung taon ako sa puntong mag-i-English ako para maintindihan mo ko? You want? Let's go! How many much you like me? Patikim lang yan. Hindi kasi pwedeng sumubra kasi may kasabihan nga tayo. Lahat ng sobra ay nakakasama. Kaya dapat, dahan-dahan lang. Sus Mariosep, pumatong pa yung taon yung Angela doon kay Layla. Eh wala pa rin naman talaga siyang magagawa doon kahit pumatong pa siya. Tip sa mga mahilig pumatong dyan. Siguraduhin nyo yung pinapatungan nyo malakas para hindi kayo magsisisi. Hindi kayang umabot sa round two. Eh paano kayo mag-i-enjoy niyan? Nag-tutorial pa lang in taon ako. Magpakalit naman kayo dyan. Iba naman pala kayo magalit. Sinupalpal nyo kaagad yung tutorial ko. Eh paano kayo matututo niyan pagka ganyan? Uy, halak ka. Nag-concede na in taon sila. Kaya yung victory naririnig ko na naman talaga.